Ano po ba ang functional food, Doctor Gary?
Okay. Ang functional foods ay mga pagkain o inumin na merong mga sustansya pero hindi lang natin siya ginagamit doon sa mga nutrients, kundi doon sa tinatawag na other health benefits. Isang halimbawa, kamatis. Alam natin lahat ng kamatis ay mayaman sa vitamin C. Pero bukod sa vitamin C, anong meron sa kanya na makakatulong sa health natin? Yung tinatawag na lycopene, lutein.
Hmm.
Kaya nakikita nyo ngayon, pati yung commercial ng ketchup, meron ng fortified with, uh, lycopene, with lutein, pampalinaw ng mata, antioxidant at marami pang iba. Yan ang isang halimbawa ng functional food.
Ano pa bang mga nagagawa ng kabutihan ng functional food sa katawan natin?
Mm-hmm. Ang functional food, na-improve nito ang sense of smell and taste. It's good for better digestion and absorption, nakakatulong to strengthen your bone, rich in antioxidant at immune booster. May mga pag-aaral na tumutulong din to na makaiwas sa cancer, sa mga heart diseases at iba pa mga chronic diseases. Marami pang mga functional foods tulad nito. Tandaan niyo po, hindi pa huli ang lahat para kumain ng tama sa ikabubuti ng ating kalusugan, lalo na sa ating pagtanda.